So ilang taon ka na dito sa Saudi Arabia?
At ito fresh.
Ilang taon ka na sa Saudi Arabia?
Magto two years.
So kumusta naman yung experience mo as a waitress?
So okay guys, may experience as a waiter here in Saudi Arabia. <laughs> Sharon Tuwing.
<laughs> Alayo siya mga kabangers.
Hindi siya scripted ha.
Ayan. Ayan o.
Ang dami ng shoes ko!
Hello mga kabangers, what's up? Welcome to my YouTube channel. So for today's video mga kabangers, ay, <laughs> wait lang, bablog ako. <laughs> Kaka-out lang namin sa work namin mga kabangers. So ang duty namin is uh, twelve hours. So over overtime namin is four hours. So bayad yun mga kabangers, baka may magko-comment. Ito kumakain nga. <laughs> Ayan, kasama ko. Kasama ko pala ngayon yung dalawa kong mga kasama na waitress. So sa lounge po kami nagtatrabaho sa airport po. So iba din po yung mga nagtatrabaho sa restaurant. So ang hinaharap po namin ay mga passengers, domestically, internationally, and mentally. <laughs> So ayun mga kabangers, uh, interview natin ngayon. So ipakilala ka muna.
Ayoko magpakilala dyan sa vlog mo.
Bakit? Say hi to my vlog, mga kabangers. Ito yung mga kasama kong waitress. Ayan, pakilala ka muna.
Hi, mga ka... Ano? Ano?
Mga kabangers.
Kaabangers, I'm Brenda.
At ito naman si, ano, yung kasama ko din si, halika dito. Apakaganda rin ito, oh. Parang hindi twelve hours ang duty. Ayan. Pangalan?
Hi, I'm Lindsay, mga kaabangers.
Taga saan?
Skirt, skirt mo.
<laughs> So sila yung mga kasama kong waiter. So maraming nagko-comment sa vlog ko kung oh, kumusta ba daw yung mga waitress dito sa Saudi Arabia. So ayan po mga kabangers, legit po na meron na pong waitress dito sa Saudi Arabia. So kumusta pala yung experience mo sa waiter? So ilang taon ka na dito sa Saudi Arabia?
At ito fresh.
Ilang taon ka na sa Saudi Arabia?
Magto two years.
So kumusta naman yung experience mo as a waitress?
So okay guys, may experience as a waiter here in Saudi Arabia. <laughs> Sharon Tuwing.
<laughs> Alayo siya mga kabangers.
Hindi siya scripted ha.
Ayan. Ayan o. Papa-out na kasi kami, so medyo bangag pa kami sa twelve hours duty. So ayan, kumusta pala yung experience mo as a waitress?
Mm. fifty fifty.
<laughs> Ayun yung kapitan namin na.
Hampa,
Mag-hi ka
Hi mga
kapitan.
muna, anong pangalan mo?
hi mga kabangers. <laughs>
Yan si Kuya Alvin, si Cap Jeric. So dito kami nagwo-work sa
Kabangers.
Sabi mo kakatapos mo gumawa ng omelette.
airport. Ayan o. Ayan, pauwi na kami mga kabangers. So papunta na kami sa aming sasakyan.
Relax lang po na kami ngayon kasi pauwi na kami.
O, ayan yung sundo niya mga kabangers. So, naka-agency kasi siya mga kabangers. So kami is direct kami. So ibang sasakyan siya. Ayan. <laughs> Hoy, on time yung sahod namin dito, no?
Cut, cut. Ayan.
Cut, cut mo na.
Pero mga <laughs> sisi, may sasabihin ako, dumi na yung sapatos ko, ipapapunas ko muna sa kanya. See?
Ayan, so, na-enjoy ka naman sa Saudi Arabia.
Yes. Because it's my first time, so na-enjoy. Pero, guys, wala pa ako na-explore, guys! Lagi ako twelve hours duty.
So ngayon mga kabangers, twenty twenty-three, so pwede na po magsama yung babae at lalaki. Kasi itong kasama ko, mukha naman siyang lalaki.
<laughs> Hindi. See, see.
Ayan yung driver namin mga kabangers.
Ganda-ganda.
Hi.
See?
So ito pala yung bus namin. So nakisakay muna siya kasi yung, um, anong tawag doon? Yung service nyo, ano?
Service ko.
<laughs> Yung service nila ay doon pa lang sa unahan.
Yung service ko is parating pa lang.
So ayan. So dito yung workplace namin mga kabangers. Oh. Sa Terminal five kami. So minsan nag-shift din yung schedule namin to Terminal two internationally. So ngayon nasa domestic kami. Ay, nakahingal. Ayan. Kumusta yung twelve, twelve hours duty?
So, eto fresh pa rin kahit oil. Ga.
Wala tong edit-edit na vlog ha. Ano to? Just a pure vlog. So tingnan natin kung fresh pa din.
Kaya nga, oh.
So kumusta? May tips ka ba ngayon?
Wala. So.
Ganda-ganda lang.
<laughs> Di lang ang dala.
Ayan, no? So, uh, ilang lounge na yung dadaanan natin ngayon?
Ah, uh, I mean like, apat na lang.
Tatlo? Apat? Oh, so, itong bus namin mga kabangers, mapupuno yan mamaya.
Oo.
So, it's already October first ng October. <laughs> So, it's already seven o'clock ng umaga. So, ayan.
And yes, bakit wala pa yung bus namin, kuya? At ta tatawagan ko asan yung bus.
Ayan, tawagan mo muna. Ayan, no. So, mga kabangers, alis na kami ngayon. So, i-update ko kayo mamaya doon sa aming camp. At siguro pupunta rin tayo sa camp din. So, magbabay ka muna.
So, bye guys.
Five minutes later.
Ayan ang mga kabangers. Yung <laughs> second shift ng pimple ko. Saan ka bababa?
<gasps> Gago doon ako bababa sa ano, sa international.
Ah, okay. So, ayan mga kabangers, yung first lounge na susot.
Second. Dali na, video mo. <laughs> Tanga. Sayang.
Ayan, ito yung ganap namin kapag umuwi sa accommodation namin. Tamang video lang sa mga view. Ayan. Parang naka-roller coaster ka dyan. <laughs> Bangers, nandito na kami sa third lounge. Dito po sa Terminal two, International Flights.
Nakita ko yung ulo niya.
Saan?
<laughs> Natutulog sila.
Saan?
Pagod sila sa trabaho. Yung nandun, nandun.
So, anto ka na ba?
Hindi pa. Fresh pa.
Ano ang fresh mo dyan? Ayan. Dito tayo sa P two. Ayan si Jeremiah.
Si Kuya Lito.
Ay.
At si Vincent.
Naka-live ka.
Ayan, so ito yung third lounge na drop by kami.
Live. Yeah.
Say hi to my vlog. Kuya Lito, kumusta yung duty mo?
Okay lang.
Nakakapagod po yung trabaho namin, grabe.
Ayan, kapitan pala yan si, ano, si Jeremiah.
Mga kalahating milyon lang naman yung pasaherong sir.
Mag-hi ka muna sa vlog.
Hi guys, nanawagan ako sa nanay ko sa Davao.
<laughs> Ayan, kapitan namin yan. So, dito na kami mag-drop by sa aming last lounge. Ayan, papuno na yung bus namin. Ayan mga bangers, yung last lounge namin. Ayan. Almost full na yung bus namin. So, yun yung last lounge namin. So, mamaya itutour ko din kayo sa aming camp. <laughs> So, yun mga kabangers, kakababa lang namin ng bus. So, kuha muna kami ng tubig sa kantin ngayon. Saan? <laughs> Punta tayo ng kantin. Ayan yung mga kasama ko mga kabangers. Ito pala yung bus namin mga kabangers. Oh. Ang daming bus dito. So, pupunta kami sa kantin ngayon. Kasi kukuha kami ng tubig. <laughs> Papasok tayo sa kantin mga kabangers. Ayan. Ito pala yung kantin dito. So, titingnan natin yung ulam.
Ay ba ba?
Thank you. Tapos ito yung mga kabangers. Ito yung kantin namin. Kasi ito yung camp namin. Ayan. Yan, maganda dito maglakad-lakad mga kabangers sa camp namin kasi malawak siya. Yan. Para siyang subdivision. Ito pala yung bahay namin. So, camp type siya talaga. Para siyang subdivision. At ito yung room namin mga kabangers. So, papasok na tayo. Excited na kami sa room. Magbibihis muna kami ngayon. <laughs> Sa kwarto mga kabangers, so si J J. Jay, pakilala ka muna. Mag-hi ka muna. Ayan. Tsaka si Maya, yung gym buddy namin.
Hello. Hello guys. Mm.
Da. <laughs>